Kasi naghanap ako ng S M ba? Eh, ibig sabihin ng S M, single mom ba? Hindi, binigyan na po ba kayo ng flower ng asawa? Diyan po, madam, may bibigay po ako ng bigas. Mabait po kayo, binigyan ako ng pagkain. Sana ikaw ang karapat dapat dito. Ito po, huwag kayong matakot sa akin. Mabait man ako. Lalo na pag matulog. <laughs> Ayan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Tao po. Tao po.
Get some help.
Madam, good afternoon po. Um, hingi po tubig. Gutom ako, madam. Oh, bait niyo po, madam. Pan po, may pagkain po kayo kahit maliit.
Gago!
Kahit konti. Gutom ay. Ah, salamat po. Bait niyo po. Ang bait niyo po talaga. Eh, sa inyo po yung anak, madam.
Ayaw, di ma. Parang, parang gusto makipag-live-in ah.
Una. Oh, ah, oh, sarap. Ala, sarap naman yan.
Kapal ang mukha nyo.
Chicken. So, madam, sala ang bayad niyo po, madam. Madam, magtanong sana ako ba?
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Saan po ditong S M? Ito ng unahan? Oo. Oh, kasi naghanap ako ng S M ba?
Saan ka ba nakatira dito?
O, doon? Eh, ibig sabihin ng S M, single mom ba? Hindi S M Mall. Single mom. Single mom. Hindi S M Mall. Single mom. Ah, single po kayo, ma'am? Ah, may anak ka? Yung asawa mo, saan ang asawa mo? Alang laglag lang. Oh, Bisaya kayo, madam? Oh, ma'am, salamat po, ma'am. May bigay ko sa'yo. Kasi mabait ka po. Ibigay ko po sa inyo yung, yung, ang binigyan na po ba kayo ng flower ng asawa nyo? Binig, ah, sige, ibigay para sa iyo na to po. Ito. Binigyan na po kayo ng flower sa Valentine? Hindi pa.
Salamat!
Hindi pa kayo nabigyan? O ngayon pa lang? Ah, ganun po ba? Ah, sige, hindi. Pero po yung experimental lang po ito, madam. Ah, at bukod dyan po, madam, may bibigay po ako ng bigas. Bigas po ito. <laughs> So, bigyan kita ng bigas dahil mabait po kayo, binigyan ako ng pagkain.
Lo?
Bigyan niyo pa ako ng tubig. Ang bait niyo talaga. Sana ikaw ang karapat dapat dito. Ito po. Ito. Huwag kayong matakot sa akin. Mabait man ako. Lalo na pag matulog. <laughs> Eh, sa'yo na po, madam. Salamat sa tubig, ha.
Ako na lang iinom.
Eh, ano?
Uh, will you please repeat it?
Sige po, salamat po, ha. Sige po. Ma'am, dahil dahil mabait po kayo, bibigyan ko po kayo ng pang-allowance lang ninyo konti, ma'am.
Kahit
Bigyan ko yung allowance, ma'am, konti lang, ma'am, kasi. Sige po, para pang pabalikan ko kayo pag may time tayo, ma'am, ha. Balikan. Salamat po, ma'am. Thank you po, ma'am. Thank you. So, hello guys. Uh, shout out natin si ma'am. Ma'am, nasa camera po tayo, ma'am. Itong camera ko. Hello.
Mary Jane Concepcion Malaga.
So, ang pangalan, ma'am?
Mary Jane Concepcion Malaga.
Mary Jane Concepcion.
Na-surprise ako kasi may cellphone din ako.
Oh, hindi po, salamat po, ha.
Sinas.
Happy Valentine's Day po. Thank you, bye-bye. Guys, may natulungan na nata- tayo, guys. Tatlo, pangatlong bigay na ito ng bigas. So, kung sino ang hindi pa nakasubscribe sa akin, so please subscribe na sa comment section. Ako na ang bahala sa inyo. Tara na. Bye-bye. Bye-bye.